Yan, maganda rin yung in-order mo isa binibidyoan mo para legit na sa daing. Ayos na to. Iyon. Panalo na dito. Luto na itong ating ampalaya. Yan na yung daing ni Miss Kabida. Tapos may isang mga nahuli natin pandaing. Yan. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang hapon po sa ating lahat. Sa video ito, bali mag-unboxing tayo. Meron akong in-order sa Shopee na magagamit natin dito sa bakuran ba. Kasama natin si Kisha. Yan si Aljo. Yan, mag-unboxing nga tayo. Ito yung bigay na padala sa atin ni Ma'am Norma. Pinabili natin ito. Tapos yan. Gagamitin natin nga doon sa ating gulayan para ating magamit ba. Itong in-order natin is grass cutter to. Ito yung battery na grass cutter mga kabida. Bali, unboxing na natin. Ayan, unboxing na natin mga kabida. Ayan, maganda rin yung in-order mo isa binibidyoan mo para legit na kung gusto mong isoli, may isosoli mo siya. Kasi minsan may kulang dyan. Hindi tama ba? Mapampan yung kay camera. Doon ka banda, mapapampan yung camera natin. Hindi makikita yung ginagawa ko. Sa ating unboxing. Sana legit. Ah, oo, legit. Dalawa battery niya mga kabida. Dalawang battery yung in-order natin. Diyan ako banda. Yan. May dalawang battery. 48 volts, tama yung ating in-order. Oh, gandaan ka. Oh, may goggles pa. Charger. Mga tools. Ayan, mga tools. Tapos mga blade pa. Ito yung blade niya. Battery siya mga kabida. Doon kaya ako mag-ayos. Ako magbubukas. Ayos ba?
Ito siya mga kabida. <laughs> Parang laruan lang pero magagamit mo na ito sa pang tawag nito. Pang oh, mahaba din siya. Try natin. Subukan natin
Laki, laki, laki to.
yung blade niya. Tingnan ko muna yung manual. Ilagay na natin itong ating blade.
Shoutout mga kabida. At tayo.
Ayan. Medyo umiikot-ikot siya. So ayan mga kabida, bali nailagay na natin lahat yung kanyang mga accessories ba. Subukan natin yung battery niya kung umaandar. Ayun. Try natin. Wala pa. So yan mga kabida, testingin natin ngayon to. At subukan natin. Medyo umaambon-ambon pa. Try lang natin. Yan, meron tayong salamin. Testingin na natin. Legit siya mga kabida. Nakakaputol nga siya. Kaso medyo mababa lang siya. Konti pa sana nga ba. Alanganin siya, parang nakayukong yukong yuko ka. Pero okay na siya mga kabida. <laughs> Yan o, nakakatanggal talaga siya.
<laughs> Okay naman siya mga kabida. Yan, no? Ang bilis lang matanggal yung damo. <laughs> Dito naman tayo sa medyo makapal. Yun nga, yung bigay ni Ma'am Norma sa atin. Yan. Pinambibili natin dito sa ating bakuran ba. Yan, salamat po Ma'am Norma. <laughs> Nakakatuwa itong in-order ko. Parang laruan lang siya pero nakakatanggal. Nakakaputol ba?
Ayos! <laughs> Ayos siya mga kabida. At yun nga, nakakatanggal siya. <laughs> Nakakaputol ba? Ayan, kahit di battery lang siya, okay na. Dalawa yung battery nito mga kabida, tatagal din. Kapag nag grass cutter ka, makakatanggal ka din ng kahit marami-raming damo. Ayan, tulad nito, kaya saglit pa lang tayo, marami-rami na yung natamaan natin. Maganda to kasi yung damo dito, yung madali lang putulin. At yun, ayos tong naisip natin bilhin dito. Kasi kung gagastusin lang natin sa kung ano-ano, maubos lang. Di tulad nito, yung bigay ni Ma'am Norma sa atin, na-focus natin dito sa halaman. Ayan, nakakabili-bili tayo ng mga gamit dito. Yeah. Siguro tatagal naman to. Basta talagang lilinisin mo lang siya, ayusin mo siya. <laughs> Panalo kasi kahit ganito, parang laro lang siya. Pero nakakatanggal. Nakakatuwa doon. Legit yun na bibili natin, hindi tayo na namomodus ba. Minsan kasi mamomodus ka dyan sa mga in-order mo, hindi tama yung pinapadala. Yung sa atin, legit siya, tapos talagang nakakatanggal siya ng damo. <laughs> Panalo. Galing. <laughs> Yung pag nakakain siya, tanggalin mo lang siya. Maganda talaga, naka-safety yung mata mo. Kasi napakadelikado pag mayroong bato. Pag nakakain siya ng medyo malaki, parang humihina yung ikot niya.
Yeah, so bali mga kabida, tingnan nyo yung naputol natin dito. Nalinis na natin talaga. <laughs> Ayan o. Naputol natin oh. Ganda, maganda rin. Pwede na. Tingnan nyo yung naputulan. Tulad kanina, sobrang kapal. Ganito ko siya kakapal. Ganito siya kakapal mga kabida. <laughs> Legit. Ang bali umaambon mga kabida. At tayo sisilong muna. Ayan, pati yan na grass cutter natin, no? Diba? <laughs> Ayan mga kabida. Bali nalinisan natin itong dinadaanan namin dito. Yun, hanggang papunta dun. Ayan. Maganda rin siya. Talagang nakakatanggal. Ayan, kailangan dahan-dahan ka lang sa may bato-bato kasi madali siyang masira yung kanyang, tawag nito, yung kanyang blade ba. Pag laging tumatama sa bato. Kailangan iwas mo lagi sa mga bato-bato. At huwag mong isayad ba. Para, tawag nito, hindi sumayad dito sa blade niya para hindi masira. <laughs> Ayan, ayos. Panalo tong nabili nating battery, ang tawag nito, grass cutter na di battery. Ayan. Legit. <laughs> Tignan nyo yung nalinisan natin, no? Nakakatuwa kasi talagang tanggal yung damo mga kabida. Parang grass cutter din siya talaga siya, yung di gasolina. Ang yung pinagkaiba lang niya, mababa to, maiksi ba. Kung umababa siya, medyo maganda kasi hindi masakit sa likod, nakaganyan ka lang dapat. Pero to talagang nakayuko ka. <laughs> Dahil di battery lang talaga. Tapos napakagaan pa niya. Siguro nasa 2 kilo lang, 3 kilo to. Tignan nyo yung natanggalan natin. Ito, natanggalan na natin yan. Yan, tapos to. <laughs> Tignan nyo yung natanggalan natin na grass cutter natin. Diba? Kahit paano, nakakatanggal talaga siya. Legit. Ano, kuha tayo ng... Kuha ba tayo nito? Ano na yung malaki? Ito, pwede na to. Tapos meron tayong daing mga kabida. Partner natin sa daing. Ayos na to.
Pag ganun-ganun lang, nakatanggal tayo ng damo. Tignan nyo, ang gandang tignan. <laughs> Ayun, tara mga kabida. Parang uulan na. Tayo sumilong na para makapagluto. Oh, so yun mga kabida, bali nagprito na pala si Miss Kabida ng daing. Oh.
Daing, daing.
Daing. Tapos ating igisa yung, huwag mo nang tanggalin dyan, diyan ko na lang igisa. Pwede dyan. Para may lasang isda. Yung ating ampalaya. Yun, oh. Lutong.
Sarap.
Sarap yan, malutong.
Hindi, hindi naman yung malutong na malutong yan.
Hindi malutong na malutong.
Yan, ganyan.
Oh, yun. Bali, lutuin lang natin ni Miss Kabida tapos gisa natin yung ampalaya.
Hindi, pwede.
So yan mga kabida, bali pinagprituan natin, pinagigisa natin is yung pinagprituan ng daing. Gisa na tayo. Gisa na natin yung ating bango. Gisa na natin itong ating ampalaya. Simpleng luto lang. Pinakasahog lang niya yung itlog. Lagay na natin yung ating ampalaya. Yan, hinalo-halo ko. <laughs> Hindi naman ganong mapait itong ampalaya na to. Tapos masarap talaga yung mas mapait pa. Lagyan din natin ng paminta. Gusto ko may paminta sa ganyan. Itlog. Tapos ating takpan muna. Iyon. Panalo na dito sa ating ampalaya. Pwede na to. Tayo nang kumain mga kabida.
So ayan mga kabida, luto na itong ating ampalaya. Yan na yung daing ni Miss Kabida, tapos may sausawan na suka. Yan, kasama din natin si Baby Kabida. Yan, so bago tayo kumain mga kabida, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sa harapan ko po at sa bigay niyo pong ligtas sa amin sa araw-araw. At lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Yan, kain po tayo. <laughs> Yan, kahit paano, meron na naman tayong ampalayang na-harvest. Oh. May pang-ulam na naman. Tapos yung mga nahuli natin pandaing, yan. Okay na. Tayo mga kabida. Mga subo.
Maanghang.
Ha?
Hindi maanghang.
Hindi maanghang talaga yan. Ang lutong ng daing. Nakakatuwa yung <laughs> in-order natin. Ayos pala.
Ano, ganda.
Ha?
Ganda.
Malakas din.
Ayun, battery. Matagal.
Matagal din yung sambata. Pero dahil bago pa lang yan, hindi pa naka-charge yan. Mamaya tara. Sarap. <clears throat> Sarap ng daing mga kabida. <laughs> Kailangan talaga ito pag pinirito mo. Palutungin mo. Sarap niya, no?
Sarap. Ayoko may asukal.
Wala asukal yan.
Gusto ko yung ganyan.
Ha?
Yung may asukal, ayoko.
Kapag pinirito mo kasi may asukal, masusunog.
Tipid.